Maganda ang panahon.
Ang panahon ay maganda.
Sarap. Sarap, sarap. Yan ang iniintay ng mga tao rito, yung uminit. Tapos uulan. <laughs> Hello guys, good morning. Welcome uli sa aking YouTube channel. Happy weekend po sa lahat at sa lahat ng manonood, mga viewers ko. Wala pa tayong trabaho pero meron mamaya. <laughs> Walang ligtas. Ilang oras lang kami na nakahiga sa kama kagabi. Anong oras na nakauwi. Ngayon, nag-request na naman yung amo, pero pagbigyan po natin yung birthday kasi niya.
Birthday.
At marami rin naman tayong blessing na natatanggap sa kanya dahil sa mga ginagawa nating pagsisikap at mga sisipag na ginagawa. Ngayon po, pupunta kami ng
Almusal.
restaurant, mag-almusal lang kami. Kailangan aliwin din natin yung ating sarili, hindi puro trabaho. Kaya dito kami, pupunta kami dito at panoorin nyo guys. Pagkatapos namin mag-almusal, bibili kami ng regalo sa aming amo para sa kanyang kaarawan. Yan, para matuwa naman siya sa amin. Ito yung aming pupuntang restaurant, oh. At ang ganda ng panahon.
Ganda ang panahon.
Alright. Yan guys, dito kami sa Yamazaki.
Yamazaki.
Yan yung mga tao rito, gusto yung araw eh. Kaya dito kami mag-almusal, sa loob naman.
Kami ayaw namin. Avec chocolat.
Croissant. Paborito ko yung croissant. Dito kami magbe-breakfast. Ayun ang kinuha ko. Croissant. Nakakape. Ayun po. Balikat. Sa kanya chocolate. Sa aking kape. Yan.
Sarap.
Lagyan po natin ng asukar. Konti lang. Half lang, half. Haluin natin kasi yung chocolate matamis.
Madilim kasi kontra sa araw. Yan, maliwanag na dahil nagpalit kami ng pwesto. Kasi yung likod ko nasa kalsada maaraw.
Dapat tayo lang sa araw.
Hindi lalo. Chocolate, kain po tayo. Para rin siyang croissant, pero meron siyang palaman na chocolate. Maganda ang panahon.
Ang panahon ay Maganda.
Sarap. Sarap, sarap. Yan ang iniintay ng mga tao rito, yung uminit. Tapos uulan. <laughs> Pasok tayo rito sa Darty at titingin kami ng regalo para sa aming amo.
Set na bulaklak.
Oo, kasi yung bulaklak nabubulok. Ito hindi. Matatagal at gagamitin natin. Doon tayo pupunta sa ano, yan ang iRobot 800.
Pero ano man kay muchacha siya?
Doon tayo sa Boulanger. Kukunti ang kuha ng rice cooker eh. Doon marami doon mapapagpipilian.
Muchacha yaw.
Sumuna tayo sa bangko at magwi-withdraw tayo ng pera pambayad sa apartment.
Okay guys, naka-withdraw na tayo. May pambayad na tayo sa ating inuupahang kwarto. Itong resibo. Balik tayo sa istasyon ng bus.
Tan tan taran!
Oh, video, ayos. Ayan, guys, para sa aming mabait na amo.
Andito na.
Birthday niya ngayon, dapat maganda rin ang present natin sa kanya. Saka mo sarili.
No, mabuya lang.
<laughs> Yo tengo mo.
<laughs> No ma. Juice lang. Ganda ng panahon.
Yun ang nag-camera sa akin guys. Baka sabihin yung umarkila pa ako ng cameraman.
Camera woman. Kami.
Yan guys, dito naman kami magla-lunch sa McDo. Nakakagutom na. Kanina pa kasi yung almusal namin eh. Kain tayo. Ubus na yung ano ko, hamburger. Hindi ako makabidyo dahil maraming tao. <laughs> Hello agad. Ngayon po, papunta na kami sa aming work. At nakapagpahinga kami ng konting oras at nakakain na rin ng hapunan. Oras po ngayon, 6:30 ng hapon at mataas pa yung araw. Yan o, naka-t-shirt na lang ako. Kasi nga mainit.
Puta pa sa nakita.
Okay guys, hindi ko namin alam kung hanggang anong oras kami matatapos dito. Pero kagabi natapos kami mag alas 11 na.
Saglitin lang yan.
Konting tulog lang kami. Konting pahinga. Dapat marami tayong pahinga ngayon.
Pero wala.
Pero wala. Dala ng tawag ng panahon at trabaho.
Trabaho.
Kaya sige lang. Ayan guys, natapos na yung aming pa-dinner dito. At kami pauwi na. Yan. Ayan guys, pauwi na kami. Katatapos lang namin sa ating trabaho. Oras po ngayon, 10:30 ng gabi. Ayan, kita nyo yung aming trabaho dito.
Pag kailangan ka ng amo mo, wala kang magagawa. Kahit alam nilang gusto mong magpahinga, sa tawag ng panahon, eh, kailangan natin magtrabaho para sa kanila. Pag kami naman ang nagpapaalam, okay lang naman sa kanila yun. Give and take lang. Ayan guys, dito na lang aking video. Maraming salamat sa inyong panonood at pagsama. Ayan, walang ilaw. Ayan. Good night and God bless po sa ating lahat. Bye-bye.